Hello! Magandang umaga mga kaibigang oso! Mga kaibigan, pasensya na po kung lagi ko pong naipagyayabang na maganda po ako. Kasi po, wala naman po akong yaman, wala rin po akong talino na maipagyayabang. Ito lang talaga, itong mukhang to, ito lang, itong gandang to, ito lang po talaga yung kaya kong maipagmamalaki. Kasi biyaya po ito eh. Kaya sobrang thankful po ako dahil may mukha ako na maipagyayabang. Kasi po parang ulan. Nung nagbuhos ng ulan, nung nagbuhos ng ulan ng kagandahan, ang iba na ampiyasan, kayo na ambunan, ang iba na ulanan. Ako, binagyo eh. Binagyo ng kagandahan. Kaya sino ba naman ang hindi magiging thankful? Kasi binagyo ako ng kagandahan, kayo inulan lang. Kaya pasensya na po talaga. Pero minsan kami mga magaganda, nasasaktan din po. Lalo na po pag sinasabi na, ang ganda-ganda mo. Bakit sobrang ganda ko? Ayun, nasasaktan po ako. Minsan, tumutulo na lang po yung luha ko. Kasi di ba, may kasabihan na the truth hurts. Masakit pag sinasabi yung katotohanan. Kaya pag sinasabi nilang, ang ganda-ganda ko, ayun, hindi ko talaga mapigilang mapaiyak. I am beautiful, no matter what they say. Words can bring me down. Oh, I am beautiful in every single way. Yes, words can bring us down. So don't you bring me down today. Yeah. Ooh, yeah. Mm. Ganda ng kanta. Bagay na bagay sa boses ko. Bagay na bagay sa mukha ko. Bye! Kape na po tayo. Wow, puti yung cups ko, puti yung damit ko, puti yung short ko. Look at my short. Ayan. White na white, pure na pure, virgin na virgin.